So ito mga kaibigan, yung mga kadalasang problema ng V8 engine. So ipapakita ko sa inyo. Ito yung cooling system niya. Ito. So dito banda sa kanyang bypass. Ito. So natanggal na natin yung kanyang takip dito. Kanyang cover at saka may o-ring kasi dito yan. Kita niyo, papunta dito. So nandito yung kanyang partner. Yung takip so tapos na itong malinisan. So ito. So lalagyan natin ito ng silicone. So maganda sana kasi ang ginawa nila dito, may o-ring sana dito sa gitna. Ito para hindi siya laging tumatagas. So kadalasan ito mga kaibigan na nakikita naming problema ng 1UR, 2UR at saka 3UR na makina. So lalagyan ko lang ng silicone yan. So yung gamit nating silicone mga kaibigan ay Toyota. Ayan. Self-packing. So ito ay subok na subok na na maganda. So ito yung kanyang o-ring, sinasabi ko kanina. Ayan. So dapat bago itong o-ring na dalawa para hindi tayo mabackjob. So kapag tumulo kasi dito, obligado tayo na magtatanggal ulit dito. Okay? So lalagyan na natin ng silicone. So ganito ako maglagay ng silicone mga kaibigan. So umpisahan ko dito. So lagyan din natin dito sa loob. Ay.
So ayan, tapos na natin malagyan ng silicone. So pwede na nating isalpak doon. Diba? So ito na mga kaibigan, sasalpak na natin. So dahan-dahan lang. Okay, salpak. Ayan, suwabe, suwabe oh. Okay. Galawin natin to. <clears throat> Good. Ayan ang tornilyo. So ayan mga kaibigan, ay salpak na natin yung cover ng bypass. So ito siya oh. Ayan.
Ayos yung o-ring. Maluwag din.
Hindi.
Ha?
Ayos.
Ayos siya. Ayan ang ating mekaniko mga kaibigan. Yan si Sir Michael at saka si Sir Lascano. Ayan. So ayan mga kaibigan, tapos na natin mailagay lahat ng kanyang pyesa. So start na natin. Ayan si Sir Ebol kasama natin. At saka si Sir Lascano. Ayan yung ating, yan yung mga gumawa dito. Okay, start! Okay, good.